Hello, hello, hello. Magandang, magandang, magandang hapon. Grabe no, kung anong kailan lang ako nagla-live doon ako. <laughs> So guys, ha, sa mga nagbabantay ng live ko, gusto ko lang ano na anytime lang ako nagla-live. <laughs> Para ano kung hindi ka man makaabot, ano lang, panoorin mo lang yung replay kasi may replay naman tayo. Anyway, Gerard Claudio here. Ang pag-uusapan natin sa video na 'to is all about paano mo ba gamitin yung network marketing para mas marami, para makasave ka ng maraming oras. Yan, no? So I think nung nakita mo yung compensation plan ng company mo, nung nakita mo yung potential ng business mo, yung nakita mo yung ganda ng pag lumaki yung organization mo, kumbaga nanggigil ka, di ba? Parang, oh grabe, ito na yung hinahanap ko kasi pwede na ako makaretire sa pagtatrabaho, hindi ko na kailangan magstay dito for long sa trabaho ko, hindi ko na kailangan na, alam mo yun, makapagplastikan sa boss ko na ayaw ko. <laughs> Di ba? Or maybe some of you, meron kayong source of income, maybe may negosyo din kayo, di ba? Kaya lang yung negosyo ninyo, kinakain talaga yung oras ninyo, which is, naiintindihan ko naman lahat ng mga yun, di ba? Kaya ang ako guys, no, so mga hindi po nakakaalam, dati po akong OFW, kaya talagang relate na relate ako sa mga OFW, lalo-lalo na yung mga nagna-network marketing kasi hindi po talaga madali ang buhay abroad. Lagi natin tatandaan yun. And sinasabi ko to kasi na-realize ko lang na malaki talaga ang potential ng network marketing na makatulong sa maraming mga OFW na makauwi for good sa Pilipinas. Ngayon, marami namang mga OFW na ang gusto lang naman is hindi umuwi sa Pilipinas kasi they decided to migrate to other countries, which is okay lang naman. Pero I think the key here is may potential pa rin na yung negosyo mo, lalo na sa network marketing, na kahit nasa ibang bansa ka, is hindi mo kailangan magtrabaho ng dalawa o tatlong trabaho para lang ma-survive mo yung buhay mo sa ibang bansa. Kasi guys, di ba, lalo na mga OFW na nandito, alam na alam nyo to, na yung buhay natin sa abroad is hindi naman siya bed of roses like most people are thinking. Talagang kayod talagang mga OFW sa ibang bansa. Marami akong kakilala, ang trabaho, dalawa, tatlo, para lang ma-survive yung ano nila, yung kinakailangan nila, no, sa ibang bansa. So, ang goal ko dito sa video na to or sa training na to is mabigyan kayo ng somehow overview. Ano ba yung mga pwede mong gawin para mas magkaroon ka ng maraming oras? Kasi guys, ang oras kasi kailangan ay alagaan natin siya, no? So, nung naintindihan ko na ang oras ay isa sa mga resources na hindi na nare-replenish o hindi na nababalik pa, kailangan nating intindihin na kailangan natin siya pag-ingatan. Tama ba? Type nyo nga tama, type nyo yes, type nyo agree, tama ka dyan, Gerard. So, bibigyan ko kayo ng tatlo lang na tatlong prinsipyo lang to, tatlong prinsipyo lang na pwede mong gamitin or pwede mong i-apply sa network marketing business mo. Okay? Hello, Libner. Magandang araw. Oh, grabe, umaga-umaga pa si Libner, ah. Ayan. So, the first one, okay. Pero before natin pag-discuss, Gerard, meron ba talagang time freedom sa network marketing? Well, straight answer, yes. Meron talaga.
Okay? Kasi kung titingnan mo yung pinaka-concept ng network marketing, kung paano siya tumatakbo, makabuild ka ng organization and yung organization inalagaan mo, mentor mo, ginaide mo, nilead mo, magbibigay sa'yo ng tuloy-tuloy na pasok ng income yun eh. So it's only a matter of gaano kalaki yung organization. Tama? Right? So, ang paglaki ng organization is directly proportional kung paano mo siya gagawin. Okay? Tama ba, guys? Yung pala bang sinasabi ko, may natututunan na ba kayo? Type nyo learning, type nyo yes, type nyo agree. Okay. So, the first one, eto, naintindihan ko to for the past several years, na wala talaga, wala pong, hindi mo pwedeng i-shortcut ang isang legit na resulta. O ibig sabihin, hindi mo pwedeng dayain ang isang legit na resulta. Marami kasi mga network marketers na marami pumapasok sa network marketing na akala nila sila yung naka-figure out ng system. Like for example, bibilin yung run, naglalabas ng pera para lang mag-rank advance, binabayaran yung mga nagpe-pay in under, akala eh ganun ang way na paggawa ng business. And then eventually, na-realize nila, ay hindi pala, bakit hindi gumalaw? Tapos discourage na, ayaw na. Ay, may mga ganong klaseng concept. Ganung klaseng mga ginagawa. Pero sinasabi ko pa lang sa inyo right now na hindi po talaga nagwo-work yun eh, sa totoo lang eh. If gusto mo talaga na magkaroon ng magandang resulta sa network marketing, ang key talaga guys is gawin mo siya talaga ng tama. Ibig sabihin, humanap ng tao na gustong sumabay sa'yo. And ang paghahanap mo ng tao na gustong sumabay, hindi mo binabayaran yan. Kumbaga, there are a lot of ways to do it, no? So, kasi ang concept natin is hindi babayaran ko to yung babayaran ko yung magpe-pay in sa akin, babayaran ko. Para yun na lang, yung may left and right na ako kung binary kayo o ano man yan, o maglagay ako ng 5 level dyan sa unilevel ko or matrix o whatever, or breakaway, regardless of the compensation plan. Marami sa atin ay kinakala natin ganun yung paggawa ng business. Diba? Tulad nga ng sinabi ko kagabi na marami sa atin, ang pagkaka-mentor sa atin, o sige, ipasok mo yung nanay mo, tatay mo, kapatid mo, asawa mo, ganito, lahat, pati mga anak mo, ilagay mo dyan para before ka mag-build sa iba pa. Kaya lang imagine mo, ang dami nun. Paano mo i-build lahat yun? Tapos, syempre, ikaw naman, hindi ka na mentor ng maayos. Ngayon, iniisip mo na akala mo itong mga taong to na pinasok mo, gagalaw. Ngayon, na-frustrate ka na. Hindi mo alam ngayon kung bakit ganun yung nangyayari o bakit ganito, bakit hindi gumagalaw, bakit ganito. Akala ko ako naglagay sa inyo. Kayo na dapat sanang gumalaw, binigyan ko na kayo ng ganito. Alam mo yung mga ganung uri ng mga reasons, no? So, kung gusto mo talaga magkaroon ng maraming oras, from the beginning, gawin mo siya ng tama. So, Gerard, how does it look like to really do network marketing, right? No, i-develop mo yung skills. Ibig sabihin, ang skills mo sa closing, ang skills mo sa kailangan mo, paano ka ba magre-recruit? Diba? Paano ka makakapagpa-pay in ng mga prospect ng tama? And do it massively. So, gawin siya ng tama. Hindi yung tipong hindi siya shortcut, binibili, pape-pay inin mo na hindi naman sila binayaran, tapos pipwersahin mong gumalaw yung tao, di ba? Hindi po nagwo-work talaga yun sa totoo lang. So, gawin ng tama po sa simula. Yan po yung goal. Yan po yung maging goal ng bawat isa. Kung maybe you're less than a year in network marketing, kaka-join mo lang sa network marketing, sabihin ko po sa inyo right now, yes, pwede, marami kang po pwedeng diskarte na akala mo diskarte sa negosyo mo, pero ang totoo pala nakakasira sa negosyo mo. Ayaw mo mangyari yon.
So gawin mo ng tama sa simula ang network marketing business mo, i-develop mo yung skills, i-develop mo yung dapat mo i-develop. Tama? Which is number 2, I'm gonna focus on number 2. Para gawin mo ng tama at para ma-develop mo, kailangan tingnan mo yung oras mo sa isang araw. So ibig sabihin, magkakaroon ka lang ng makakasave ka ng maraming oras if you pay attention sa oras na nilalagay mo, di ba? Tama ba? So sinasabi ko to kasi marami sa atin na ang dami natin ginagawa sa isang araw na hindi naman nagle-lead sa goal natin. Tama ba? So ano, Gerard, what do you mean? Ang ibig kong sabihin, lalong-lalo na yung mga nagpo-full time. Marami kasi nagpo-full time sa network marketing na akala nila kapag nag-full time sila, yun na yun. Pero alam mo yun, nag-full time ka nga pero 2 oras ka lang nagne-network sa isang araw, parang nagsayang ka lang ng oras. Buti na lang nagtrabaho ka na lang, di ba? <laughs> Kasi pero kung talagang todo-todo talaga dapat, tama ba? So mag-focus sa mga productive na activities. So kung gusto mo mas mabilis kang matuto sa isang bagay, dapat gamitin mo yung oras mo para mabilis kang matuto. Yun lang naman yun eh. Kung sabi mo, Gerard, bago kasi ako sa network marketing, hindi ako marunong, hindi ako ganito. Totoo yun. Lahat naman tayo nagsimula ng hindi tayo marunong. Lahat naman nagsimula ng walang alam. Lahat naman nagsimula ng alam mo yun, lousy nung nagsimula. Pero ang tanong lang is, saan mo ba nilalagay yung oras mo ngayon? Kasi the more na nilalagay mo yung oras sa mga skills or activity-based na income producing siya, matututo at gagaling at gagaling ka sa mga bagay na yon. Tama ba? Like for example, before, several years ago, yung upline ko ang tinuturo, o dapat marunong ka mag-present. Dati yon, no? So ngayon, syempre, kung gusto mo magkaroon ka mag-present, kailangan araw-araw ka nagpe-present. Tama? O kailangan gusto mo, dapat magaling ka mag-closing. Ngayon, kung gusto mo mas magaling ka mag-closing, kailangan araw-araw ka nag-closing. Tama? O for example, on my case, tinuturo ko social media. Ngayon, kung gusto mo magkaroon ng maraming prospects sa social media, dapat araw-araw ka nagso-social media. So focus on activities that really produces result. So kasi marami kayong mga activities in a day, lalo na kung nasa bahay lang kayo, di ba? Madidistract kayo. So ang concern ng karamihan is, nasa bahay, hindi nila kayang disiplinahin yung sarili nila. Kaya yung sinasabi ng karamihan na sabi, naku, hindi mag-work na nasa bahay lang. Sinasabi nila, like, alam mo, Gerard, hindi mag-work ang network marketing na nasa bahay lang. Kasi kailangan talaga lumabas kayo. Kasi, yung katawan ko, hindi ko mapagalaw yung katawan ko. Alam mo, iniisip ko, parang, oo nga, no, kailangan talaga nasa opisina, nasa ganito, nasa lugar, magsasama, parang energy and all. Naiintindihan ko kung nasaan nanggagaling yung mga tao na nagsasabi nun. Pero kung ako yung tatanungin ninyo, kaya siyang gawin. Basta kasi personal dedication mo kasi yun eh. Personal na decision mong gawin ang network marketing. So, ibig sabihin, bakit ko ibabase yung magiging decision ko sa negosyo ko o sa buhay ko simply because sa ginagawa ng iba? So ano gusto ko i-point out dito? Ang gusto ko i-point out is, kung gumagalaw ka lang dahil nasa hub ka, gumagalaw ka dahil sa fired up ka sa event, tapos kung what if wala ka na dun, ano mangyayari sa'yo? Tama? So at some point, yes, nandun yung part ng motivation, kailangan nag-i-event ka, kailangan nakikita mo yung laki ng negosyo, kailangan nakikita mo yung potential, yung vision ng company and all. Tama yon. But at the end of the day, guys, kailangan Nag-make a decision na ano, na gawin mo siya regardless kung may tao or wala sa paligid mo. Tama ba? Agree ba kayo sinasabi ko? Type nyo agree, type nyo yes, type nyo tama, para alam mo yun, para makita ko lang kayo. Tama ba? Right? Hello, hello, hello. Mag-shoutout tayo dito. Chen Chen Rubilar, Doc Chris, hello, magandang araw. Christina Santa Catillo Agbuya, magandang araw sa inyo. I hope natututo kayo sa mga napag-uusapan natin dito. Okay, tama ba? Natututo ba kayo, guys? Tama, no? Makes sense eh, tama. So yun. Gusto mo magkaroon ng maraming oras, ngayon pa lang, pay attention na kung saan mo nilalagay yung oras mo. Hindi po darating ang time freedom kung hindi ka nagbibilang kung saan mo nilalagay ang oras mo. Kung hindi, wait, ganito lang yan eh. Bakit ka bibigyan ng Panginoon ng time freedom? Eh ngayon nga sa kakarampot na oras na binibigay sa'yo, hindi mo pa maayos. Hindi, nakawa ba? Sa kakarampot na oras na ibinibigay sa'yo na part-time ka, hindi mo mapalago, bibigyan ka pa ng 16 hours a day? Tama ba? So if hindi ka maganda, ikaw hindi ka marunong magdala ng oras na meron ka ngayon, what made you think na kaya mong i-handle yung 12 to 16 hours na free ka? Kaya maraming napapaso na network marketers na nagpo-full-time agad na hindi sila handa kasi hindi sila na-prepare. Tama ba? Ngayon, siguro maraming mga nag-full-time na talagang tumodo sila sa network marketing kasi before sila nag-network marketing, na-develop na nila yung tamang habit ng pagbibuild ng, alam mo yung paggamit ng kanyang oras. Eh marami mga network marketers na talagang zero from scratch. Wala pang na-achieve sa buhay. Pumasok ngayon, wala pang success habits. On, off, on, off. Nag full time. Ano mangyayari? Wala. Tama? So, kung gusto mo magka-time freedom, kailangan ngayon pa lang i-pay attention mo saan mo nilalagay yung oras mo. Nakuha ba? Because your greatest asset right now is your time and energy. Lalo na, Gerard, wala akong pera. Okay, wala kang pera. Ngayon, gusto mo bang magkapera? Ngayon, anong resources meron ka? Meron kang energy, yung lakas, at meron kang oras. Ngayon, kung yung lakas at saka oras mo, hindi mo nilalagay sa income-producing activity, paano ka magkakapera? Ganun lang naman kasimple yun eh. Tama? Gusto natin magka-time freedom. Guys, maniwala kayo, totoo ang time freedom sa network marketing. Totoo talaga. May mga times I remember, <laughs> alala ko lang, na parang, hala, grabe yung pasok ng komisyon. Grabe yung pasok ng komisyon na with the least effort, na parang, hala, is this really real? Ito na ba yung sinasabi nila? And that's true. Marami mga network marketers na ganun. Pero marami mga network marketers na hindi na-experience yan for some reason dahil sa ngayon pa lang, yung binibigay na resources ng Panginoon sa'yo, hindi mo ba ginagamit ng maayos? Hello, Charles Focasan, magandang araw. June Ritudtud, June Morente.
Mary Ann Cabanero Garcia, Eli Madrinan, magandang araw sa inyo. Natututo ba kayo? Type nyo learning, learning, learning. Type nyo dyan para makita ko. If you find value into this, pakitag dyan yung mga kaibigan ninyo, yung mga ka-teammates nyo, cross-line, upline, and then click nyo ang share. Okay? Click nyo ang heart. So, tama. So, gawin ng tama sa simula. Guys, hindi ka magkakaroon ng time freedom kung hindi tama ang pagbibuild mo sa simula. Maniwala kayo sa akin. Wala po akong nakita na talagang gumanda ang takbo ng negosyo ng shinortcut at dinaya yung pagbibuild ng business. Maniwala kayo. Marami sa atin dito, dinadaya natin yung pagbibuild ng business. Akala mo matalino ka na, di-figure out mo. Maniwala ka sa akin, hindi lang ikaw naka-figure out niyan. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung gusto talaga nating lumago ng maayos sa network marketing business natin, gawin siya ng tama. Hanapin yung mga tao na interesado talaga at saka willing makapagtrabaho sa'yo. Hindi yung pinipilit mo na kung sino-sino lang at ikaw naman dahil may pera ka, piniin mo ng piniin ng piniin ng piniin yung mga nasa paligid mo. Akala mo kasi sila na yung bahala. Alam mo yung mga ganun? Sila nang bahalang gumalaw dyan. Anyway, binigyan ko sila ng negosyo nila. Tapos kung hindi gumalaw, tatampo ka. Hindi, doesn't work that way. Hindi ganun po ang pag-build ng business. Okay? Gawin ang tama sa simula. Number 2, mag-focus ka sa productive na mga activities. Ibig sabihin, kung titingnan mo yung pagbibuild mo ng network marketing business mo right now at saan mo nilalaan, and it doesn't matter guys kung full-time ka o part-time ka. Ulitin ko ulit, it doesn't matter kung full-time ka o part-time ka. For part-timers, yes, medyo challenge sa inyo kasi alam mo yon, yung may trabaho ka pa, pagod ka. Pero alam nyo ba anong advantage ng part-timer? Mas gigil ka. Ibig sabihin, kung titingnan mo lang, di ba, pagod ka na sa trabaho mo eh, tama? Ayaw mo na sa trabaho mo, right? Ayaw mo nang kumbaga nandun ka na sa level kaya ka nag-network marketing. So meron kang motivation na every single day na talagang gawin mo. Tama? Nakuha ba? Marge Androna, magandang araw. Celeste Villegas, Faiza Buansay, magandang araw sa inyo. And by the way, yan po yung gusto kong i ano sa inyo, no? Sabihin sa inyo. Umattend kayo guys. Register kayo sa Dominate 2025 Bootcamp, December 9 to December 12. If you're someone na nakikinig ngayon sa akin and you're a network marketer na gusto mong i-dominate yung network marketing business for 2025, go sa Dominate 2025 Bootcamp on December 9 to December 12. And go kayo, punta kayo sa dominate2025.net, dominate2025.net. Wag na wag mo itong palalampasin dahil isa ito sa mga dahilan kung bakit ginawa ko itong program na ito. This program is designed para matulungan ka na hindi ka forever na nagko-crawl lang sa network marketing business mo. Some of you nakikinig sa akin, you got the course of PNSB, yung Pinoy Network Marketing Success Blueprint. Congratulations, marami kayong natutunan doon. How much more kung ito idagdag mo ito dito. Okay? So dominate2025.net, dominate2025.net. Register ka na right now because marami mga bonuses for those who will register before December 9. And this is the reason, again, na baka ito yung magiging sagot mo. O nga pala, no, paano ko pala magawa ng tama yung network marketing business ko? Paano ba talaga mas maraming oras? Mas in-depth at saka mas detalye ito. Dominate2025.net. Okay, number three, pag-usapan natin, okay? Number 3, gamitin ang automation system. Madalas po ng mga nagkakaroon ng maraming oras sa network marketing ay yung meron ng nasa top o may mga solid na organization.
And hindi naman kasi sa lahat, hindi naman for, like not everybody has it sa network marketing. Pero kung gagawin mo ng tama ito right now, mag-focus sa tamang activity at natutunan mo ano ba yung mga pupwedeng repetitive action mo sa network marketing business mo na pupwede mong i-automate mo siya. Okay? So, marami naman dyan, maraming mga content. You can learn a lot from it. Tama, marami kayong pwedeng matutunan, marami kayong pupwedeng i-learn. Pero kung gusto mo talaga matutunan to, register ka, guys. Your automation part, there are a lot of repetitive process sa network marketing business natin. Punta ka ng dominate2025.net. Dominate2025.net. That is on December 9 to 12. Register ka na right now kasi iyan yung isa sa mga reason kung bakit. By the way, if you're gonna look at the website, dominate2025.net, lahat ng modules doon mo makikita kung ano yung mga makukuha mo. Doon mo makikita yan. And if you're someone na you're crawling in network marketing, or ngayon, bago ka pa lang sa network marketing, less than a year ka sa network marketing, Gerard, ano ba yan? Sige nga, gusto ko matutunan yan. Go to dominate2025.net. Pag-usapan natin yan doon. Okay? So, ako guys, naniniwala ako na lagyan ng mga built-in system and processes sa network marketing business natin. System is everything. Naniniwala kayo dyan, di ba? System, save yourself time, effort, and money. And hindi tayo forever na magiging empleyado ng kumpanya. <laughs> Diba? I mean, empleyado ka. Minsan kasi parang nangyari sa mga network marketers, naging empleyado tayo ng network marketing company natin kasi wala tayong time freedom eh. Diba? So, pero kung gawin mo ng tama yung network marketing business mo, magiging CEO ka talaga ng sarili mong organization kasi yun. Diba? Yun ang goal natin. Tama. Music Quinto. Tama ba yung pagkaka-pronounce ko? Music? Tama? O Muse? Quinto, hello. Magandang araw. Kamusta? Warlito Panzo, hello. JMDG Labustro, magandang araw. Kamusta? Kamusta? I hope you're doing well. Oh, si Ma'am Celeste is sa Hong Kong. Wow, ma'am. Kamusta po kayo dyan? I hope, ingat po. Yan, OFW din si ma'am. Right? So, gamitan ng automation system. Anything that is repetitive sa proseso ay naniniwala ako na dapat meron siyang automation system. May mga part, guys, na hindi mo ma-automate. May mga part na hindi mo ma-automate. Like ang closing, coaching, hindi ko ma-automate yan. Pero maraming part ng network marketing business natin na pwedeng-pwede natin siya ma-automate. And yan ang isa sa mga i-discuss ko sa December 9 to 12, dominate2025.net. So ang dominate2025.net natin, it's not, go, if you're gonna go there, no, yung Dominate 2025 Bootcamp sa December 9 to 12, hindi lang siya for automation. Marami kayong matututunan ngayon, guys. I will teach you there paano how to speak, how to be an effective public speaker. No, mapa-online man or mapa-offline. I'm gonna teach you that. Gusto niyo ba no matuto nun? 'Di ba? So para pag nagla-live ka, is very natural kang pakinggan, tapos people will be more engaged sa you na parang ayaw na lang tumigil na makinig sa iyo. Tama, gusto niyo ba ng ganun? Sino gusto matuto nun? Type niyo nga me dito kung gusto niyo matuto nun, 'di ba? Yan ang ituturo ko doon. And I'm going to teach you as well about killer Facebook ad creatives. Yan.
So, ano pa ba? Marami, guys eh. There are a lot of modules there. Titingnan mo dyan, if you are someone na gusto talaga na, sige Gerard, I will invest to that. Lalo-lalo na this will be the end of the year, mas magsisimula naman yung taon. Go to dominate2025.net, dominate2025.net. Be there sa Dominate 2025 Bootcamp natin. So gawin natin sa tama sa simula. Okay, wala pong shortcut, hindi mo pwedeng dayain yan. Maniwala ka sa akin. Nature po ng buhay yan. Alam niyo kung merong isang bagay na sasabihin ko, no, kung merong isang bagay na natutunan ko nung nag-aaral ako, na na-realize ko ngayon, na na-realize ko to ngayon. Okay? Yung cheating sa school, yung pangungopia sa school, yung chini-cheat mo yung grades mo, nangongopya ka kung anong pinagkagagawa, hindi pala siya talaga, hindi siya mag-work sa totoong buhay. Kung pwede mong dayain yung mga grades mo by cheating o anumang fabricating whatever for some reason. I feel like before nung nag-aaral ako, akala ko I was so smart to figure it out. Pero na-realize ko na sa buhay pala hindi mo pwedeng dayain ang success. Hindi mo pwedeng dayain ang success. So marami sa atin na dumasok tayo sa level na na-excite ka, motivated ka sa network marketing business mo, hindi mo alam ma-figure out kung paano mo talaga siya gagawin. Then at the end of the day, you realize na siguro ganito lang talaga ang tama pag-build, kailangan talaga i-hype yung mga tao, kailangan ganito yung gagawin ko sa kanila. Alam mo yun, marami ka ng mga hindi ethical na ginagawa sa business mo na akala mo kasi yun yung paraan kasi hindi tayo naturuan ng tama or hindi natin alam kung paano gawin. Tama? So, pero hindi siya dapat guys, sa totoo lang eh. Kailangan talaga from the beginning, have a clear roadmap. Ito yung gagawin ko. Tama? Do I make sense? So, gawin tama simula, mag-focus sa mga productive activities and gamitan ng automation system. Puntahan nyo guys, dominate2025.net. Makikita nyo dyan ang listahan ng mga modules na makikita mo. Ito yung mga lessons na matatanggap mo once nag-register ka and be a part of the December 9 and 12. For those people who are asking me, Gerard, what if ako, hindi ako maka-attend one of the days ng 9 to 12, meron bang recording? Yes, merong recording, and hindi lang po recording ibibigay namin. We will also give a membership site access to you, which means doon mo makikita lahat ng mga na-discuss ng 9 to 12, pero in a very neat and clean system na kaya mo siyang ma-implement ng mabilis. Yan ang goal natin. Exciting, no? So, ibig sabihin, ang goal natin dito na paglabas mo, you're gonna implement it immediately. Right? So, gawin ng tama simula. Mag-focus sa productive activities ng gamitan ng automation. Go to dominate2025.net. Check nyo po dyan. Okay? If you're open to invest into it, invest na kayo right <laughs> now dito. I mean, this will be the best investment na meron kayo. I believe na meron kayong mga lalabas yung bonus ninyo this year, lalabas yung mga excess na money ninyo, oh, I have extra money, and inisip nyo, saan ko ba i-invest to? I would rather have you invest it here. Kasi para matuto kayo sa network marketing business nyo. Okay? So, imagine nyo yung pwedeng maging return for you. Dominate2025.net. Yan na naman. So, going back, Sa, ano, going back, three things. Gawin ng tama, focus sa productive activities, and gamitan ng automation system. Yun na naman for me, guys. No, I have to cut it here kasi meron akong coaching after nito. God bless everybody. See you again in the next video. See you sa December 9 to December 12. But register kayo dito sa website na to. Bye-bye. What if in the next 12 months, mas maging confident kang i-build ang network marketing business mo nang hindi nagsusunog ng lakas, pera at relasyon para lang maitawid ang negosyo mo? What if all it takes is three simple steps? Ready to dominate your 2025? Join the Dominate 2025 Bootcamp on December 9 to 12. Register now sa website dominate2025.net, dominate2025.net. Register ka na right now dahil merong special bonus sa mga magre-register before December 9. See you sa December 9 to 12. See you sa community ng mga network marketers who will dominate the industry.